Amo na sa ginatawag nga halang-halang, guys. Karon ano sa butangan pa na sili daghan kayo. Amo nang halang-halang.
Dagang sili. Di man katumbal ka to.
Katumbal.
Halang na yun, halang halang.
<laughs>
Lagyan ng asin. Lagyan ng bitsin.
Ah, halang-halang.
Halang-halang na sa bukid.
Ah, ano halang-halang?
Oo. Oo.
Way man kunin mo gitawag ay na nalipat ko.
Oh, baik ka mo nagambal. Total. Oh. Kunti pa. <laughs> Oh. 5 minutes. Lagyan ng tubig.
Tapos ukayon.
Ha?
Tapos ukayon.
O kayon.
Yan.
Oh. Pagkatapos,
Pabayaan lang.
bayan nanay. Ha? Takpan muna. Lagyan ng tubig. Oh. Lang. Ukayin. <laughs> Karon dinuguan, dinuguan karon dinuguan. Oh. Wow, sarap. Kaya bitaw.
Ano na sa tawag sina halang-halang?
Halang-halang.
Karon ano sa butangan pa na sili daghan kayo. Amo nang halang-halang.
Dagang sili. Di man katumbal ka to.
Katumbal.
Tumbal ko tong kuwan.
Sili katumbal kanang pula o kanang green?
Ito. Ano?
Green.
Katumbal gid nga sili gid eh.
Ah, sili gyud nga kanang manglaho mang gagmatos man kaayo na.
Pangpulutan. Pangpulutan na yan ang mga galaway-gaway.
Ah, ay hindi takinis ah.
Bunga na niya.
May ara ako da.
Then pa, and then,
Ano daw?
Kilid.
Pakinis sila.
bunga-bunga na niya.
Takinis.
Ba't mo? Lagyan pa konting tubig, guys. Ito, tiga pa.
Way man ay mo gitakpan.
Wala na.
Ano?
Ramonding gano'n, pag wala pa rin ito, ganun siya. Sama, ito nun, ito eh.
Ana butangan na ano na sa butangan ng kalamundeng.
Ang karoon na po sa sili, nakatutan niya.
Lugayon.
Ito na.
Hindi lang.
Guys, lagyan ng sili. Kunting dugo, guys. So, dugo, guys.
Wala na, ah, sa dugo.
Oh, dugo. Oh.
Anong tawagan ni sini? Dugo-dugo?
Halang-halang gani.
Oh, halang-halang.
Hindi na yan madinuguan gidya kay masapol ni.
Ribagon man.
Bagon man.
No.
Guys, nung dugo nga gamay, kunting dugo lang, kag ukayin.
Ang iPad mo, lupa.
Bukal na dyan.
Payukayin.
Bukal na.
Halang-halang.
Ari, butang ah.
Pabakulin na na konti guys. Tapos, pabukalin na na, pabukalin. Bukal-bukalin na na konti bukal.
Do sa mga kwan ba, kwan do.
Magkano magic sarap guys, magic sarap.
Do papaitan style lang ba nga.
Sige.
Magic sarap guys. So, solve na. Konting magic sarap lang guys. At sa asin lang, konting asin.
Daghan di ay ah.
Asin guys. So, <laughs> kadlay sa ano ko. Oh guys. Okay na guys.
Ukay-ukayin.
Okay, kain guys. Ilagay ang sili.
Dong, dong, ibutangin na rin.
At saka suha. Ilagay. Oh.
Ito na.
Kunting ko lang guys. Wait a minute, mga 5 minutes, 5 seconds. Pabukal-bukalin. Oh.
Okay na.
Okay na guys. Pabukalin na guys. Para haunin na guys.
<laughs> Okay na yan da.
Oh. Okay, bat.
Butang na sa kwan.
Ay pa. Pabukal na guys. Oh, luto na guys. Oh, guys sa plato. Oh.
Tikman mo, guys.
Butangan mo pa na guro.
Na guys.
Ari, oregano leaves.
Yan, tama kayo. Sipot-siputin lang guys para nami guys. Atay ng manok ah. Atay ng manok at saka mga tiil. Ulo. At saka batikulon.
Ano sa halang-halang.
Halang-halang sa probinsya. Pangpulutan ba?
Muna.
Dali lang guys. Now, tikman mo guys.
Ayan. Halang-halang daw ito. Halang-halang.